Hello, welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. So, welcome back sa mga palagi nag-aabang ng mga readings ko. Welcome sa mga new, new subscribers. Thank you for subscribing my channel. And welcome sa mga hindi pa nakapag-subscribe and watching my video right now. Welcome to my channel. If you like what I'm doing here, please don't forget to subscribe my channel and tap that notification bell and get notified. So, let's start. Love reading. This is para sa mga may relasyon, okay? Relationship spread. Spread. So, let's see. Hindi pwede single dito ha, para to sa mga may relasyon. Pwede namang naghiwalay na kayo or bago lang pa kayo naghiwalay, you can still watch this. Baka maka-resonate kayo dito. Baka ito yung nangyari, ito yung mga feelings, ito yung view nila sa'yo, whatever. Pwede din naman. Kung sino man yung person na nasa isip nyo ngayon. Wait lang, urong na natin to. Okay, so let's start. What you provide to this relationship. So, I think you are providing love, happiness, and hopes na one day magkakaroon kayo ng like magtatagal kayo or kayo na yung maging kayo na in the way marriage or something. Might be you really want that itong person na to is either kung lalaki ka is to propose this person, or kung babae ka is you want na magkaroon na kayo ng commitment, serious relationship. So you are really providing their happiness, love. You are showing this person na mahal mo talaga siya. So, Asa point ka ngayon sa relasyon ninyo where parang you are the one who is parang nagpaparamdam, nagpapakita. Kasi willing ka talaga mag-move forward towards this person. So, ikaw yung parang may action more on, <clears throat> ikaw yung may action talaga sa relasyon nito. Nag-initiate ng conversation, communication, and nagpapakita ng pagmamahal talaga sa person na to, na seryoso ka, and you're always there for this person. So, more on you really want to move forward towards this person. So, and sa mga ginagawa mong ito sa relasyon ninyo, sa person na to, you are really hoping that one day, hindi ka mapagod sa mga ginagawa mo. So, you are really hoping na one day, ma-appreciate niya din yung mga ginagawa mo or sabihin natin na makita niya yung mga effort mo, yung pagmamahal mo, yung gusto mong mangyari sa relasyon ninyo, at gagawin niya din the same way na gusto mong mangyari sa relasyon ninyo. Na ito talaga yung gusto mo, you are hoping na hindi ka mapagod. You're hoping na yung mga pinaparamdam mo, ginagawa mo, sacrifices mo sa relationship nito is may magandang bunga in the future. So how about your person? They are hoping for in this relationship na kumbaga meron pa rin siyang confident na magpatuloy in a way. This person's still hoping for na hindi siya magsawa sa relasyon na to. Kumbaga magpapatuloy pa din siya and magmamahal. Kasi alam mo, nakikita niya naman kasi sa'yo yung parang pagiging wife energy mo, wife material. Kasi ito yung pinapakita mo sa kanya, seryoso ka na talaga sa relasyon ninyo. So nakikita niya yung sa'yo, yung pagiging supportive mo, nandyan ka palagi sa kanya. Baka nga, you are giving gift to this person, material things, or even money in a way. So you are really like always there for this person. Yung kindness mo nakikita niya sa'yo. And he is also hoping for na magkaroon talaga kayo ng future, like magpakasal kayo in a way. Pero, <laughs> may pero. Pero honestly, hindi siya sure about that na mangyayari to. Kaya nga, he is hoping, he or she is hoping for na hindi siya magsawa sa relasyong ito. Or magpatuloy pa din siya even na aabot kayo sa ilang taon. So, yun yung hope niya sa relasyong ito.
So, at this present kasi, is nasa point siya ngayon na parang feeling of like interested pa talaga siya sa relationship ninyo. So, gusto niya pa din yung pag-uusap ninyo kung LDR man kayo or kung hindi man kayo LDR, gusto niya pa din yung connection ninyong dalawa. So, as a point siya na walang problema sa kanya pagdating sa pakikipag-usap, hindi pa siya nagsasawa o mga ganong mga bagay. So, honestly, you are both same na kung ano man yung pinoprovide ninyo sa relasyon ninyong dalawa. Same lang naman kayo. Ikaw, gusto mo na magkaroon kayo ng future together, moving forward ka towards with him, happiness and love. And also sa kanya din, ganun din siya, na gusto niya din na yung magkaroon kayo ng victory one day. Might be hoping siya na one day na mapoprovide niya yung gusto mong mangyari na kasal or sabihin natin happiness, love in the future, even in the future. Pero honestly, part of him or her, medyo nag-iisip pa to siya ng maayos. Kumbaga, hindi pa siya totally like sabihin 100% sure na ako dito sa babaeng ito or sa lalaking ito. So, nakikita niya kasi talaga sa'yo yung parang sobra kang ma-effort na tao. Nakita niya sa'yo. Ito naman kasi talaga yung ginagawa mo sa kanya eh. So, nakikita niya sa'yo na sobra kang ma-effort na tao talaga. Nagfo-focus ka talaga sa relationship ninyo na kung paano pagandahin, anong gagawin. Kumbaga, sa bahay pa, yung masyado kang ma-design at nag-iisip ka pa kung anong design ang ilalagay ko sa bahay na to, ano ang magandang baguhin ko sa bahay na to para mas lalong gumanda. Parang ganun din sa relasyon ninyong dalawa. So, yun yung honestly na-view niya sa'yo. And sobrang na-appreciate niya to. Sobrang nagustuhan niya to. Wala siyang problema about you. And parang as a point nga siya na parang nag-gather pa talaga siya. Pasensya na about that. Nag-gather pa talaga siya ng madami pang idea about your relationship. And as a point din siya na parang balance lang yung pagsasama ninyong dalawa ngayon. So, but still again, okay, ayaw niya lang na parang ipakita or sabihin sa'yo na sure na ako.
Sorry about that, maingay. Sure na ako sa relasyong ito. So, ayaw niya na, kumbaga, mag-assume ka or kumbaga, ayaw niya yung parang aasa ka ng sobra. Pero honestly, ganun na yung nagagawa mo, ganun na yung nararamdaman mo. Kaya nga dito sa ano mo, sa part mo, you are hoping na sana hindi ka mapagod sa mga ginagawa mo sa relasyong ito. At sana may magandang bunga in the future. Kasi I think, maingay. Sorry. Kasi yung person mo, hindi pa talaga siya 100% sure about this. So, and yung person mo, excuse me. So, pasensya na, maingay na kasi nag-uumaga na kasi. So, how you view this, your person? So, sa part ng person mo, honestly, medyo, I think kung bakit ka siguro na may hope na sana hindi ka mapagod in the future. Kasi, I think yung person mo, meron to siyang past situation, past relationship, or maybe past commitment na you are hoping na hindi siya, na naka-move on na siya from this. Kasi ito ata yung somehow, sometimes na pinag-aawayan ninyo dalawa. Sometimes nag-overthink ka about this, na baka magkakabalikan pa sila, na baka sa lahat ng effort na ginagawa mo, eh, aabot sa point na babalik lang siya doon at sasaktan ka lang. So, ito yung honestly na na-view mo sa person mo na yung parang bang sometimes, okay, sometimes hindi pa siya, parang mas iniisip niya pa siguro yung past niya. At ito yung honest dahilan na nagtatalo kayong dalawa. So, how you perceive them in the future, in the past, actually. So, I can see here that in the past, itong person na to is alam mo sa kanya na nag-move forward na siya from his or her past situation or relationship or commitment or marriage. So, parang alam mo na wala na to. Nag-move forward na siya from this person, from that past person.
But then, ang nakikita ko kasi dito is like, meron pa rin to silang connection dalawa nitong past niya. Ito din siguro nagiging dahilan kung bakit medyo hindi pa talaga siya sure, though sobrang gusto niya yung relasyon ninyo. Pero hindi siya sure sa mga pwedeng mangyari in the future dahil nga sa meron pa silang connection ng past niya na possible kasi na baka babalikan niya pa. Baka maglalakas loob pa to siya na balikan to. Kasi parang nag-uusap pa to silang dalawa eh. Though, hindi naman to sila nagsasama na. Pero parang may communication pa at may possibility pa na pwedeng mauwi pa to ulit sa pagbabalikan. So, on your part naman, sa past mo, ano yung alam niya sa past mo is sobrang madami ka ding struggles in the past relationship. Parang dumating ka sa point na challenging yung past relationship mo. At alam niya yon kasi siguro na-share mo to sa kanya. Tapos parang naglakas loob ka talaga dito na umalis sa relationship na to. So, lalo na parang nagbigay to sa'yo ng siguro stressful thoughts. Kaya dumating talaga sa point na nagpahinga ka sa pagkakaroon ng relasyon. And nung time na dumating siya sa buhay mo, itong person na to, parang dito ka nag-decide na to walk away emotionally from the past and to accept this person again. So, sharing this past situation with your person right now is he knows kung ano yung mga pinagdaanan mo. So, kaya sobra ka siguro talagang magmahal. And sobra ka, kasi na-experience niya din naman to sa'yo eh. Pag nagmahal ka sobra, bigay todo ka, sobra ka magmahal. Pero pag nasaktan ka din is sobrang sakit talaga pag nasasaktan ka. Kasi ikaw yung tao ata na pwedeng Libra ka, Scorpio. Ikaw yung tao na pag nagmahal ka, bigay todo. So, parang tapos nasasaktan ka lang dahil sa mga inaasahan mo sa person mo na hindi nangyayari. Not this person, but your past or sa mga past relationship mo. Kaya nga ngayon, you are really hoping na ngayon na parang nag start ka na naman na to give your best sa relasyon na to. Kaya nga you are hoping na sana hindi aabot sa point na mapapagod ka.
Or this effort or these sacrifices or whatever love na binibigay mo, inaalay mo is hindi siya masasayang in the future. So, ano yung fear mo or doubts mo sa person na to? So, meron kang fear and doubt about this person na baka isang araw siya mismo magka-cut off ng cycle ninyong dalawa in the future. Let's see. At baka may mga tinatago siya sa'yo na hindi niya sinasabi sa'yo kahit itatanong mo pa. Baka may mga tinatago siya sa'yo na wala siyang balak sabihin sa'yo. At baka itong person na to nako-confuse pa to siya sa nararamdaman niyang pagmamahal sa'yo. And baka one day magkakaroon sa'yo ng mga clarities about, might be about someone else involved, either new person or past person. Baka isang araw maipit siya sa sitwasyon and maka-cut off itong connection ninyong dalawa. So, anyway, doubtful ka pa din na baka lokohin ka din ng person na to. Might be na din based sa experience mo before. Not to this person but to your exes. And also based na meron siyang past person. So, either yung fear mo dito is baka babalik siya sa past niya or baka magkakaroon na naman siya ng iba. So, ito yung parang doubt and fear mo dito sa person na to. So, sa person mo naman, yung doubt and fear niya, I think this is not sa'yo, but sa relationship ninyong dalawa. See? So, yung doubt and fear niya dito, baka kasi magkabalikan sila ng ex niya. So, yun yung fear niya and doubt niya na baka isang araw, eh, di ba nag-uusap pa naman sila ng ex niya? So, baka hantong sa point na baka ma-develop ulit, magkabalikan. And baka he or she will going to take the leap of faith na bumalik doon. And concern niya dito is bakit ikaw kasi sobrang bait mo sa kanya, sobrang loving mo, caring, sobrang kind mo sa kanya, supportive and everything. And Alam niya na kung sakaling mangyayari to, so may fear siya na masasaktan ka talaga at madidisappoint ka ng sobra dito. So, ito yung fear niya na baka abot sa point na babalik siya sa ex niya and hahantong to sa cheating itong relationship ninyo dalawa dahil sa mga tinatago niya sa'yo. Na siguro hindi mo din alam, hindi mo alam na nag-uusap pa sila nitong ex niya. So, asan na yung isa? <laughs> So, the external influences here that motivating you is might be this person as a point na siya yung parang nararamdaman mo na parang willingness naman siya or parang may mga na-enlighten din siya sa mga nangyayari sa buhay niya, sa relationship ninyo. And parang nasa point siya ngayon of waiting for the next na mangyayari sa inyo, sa inyong dalawa. Kumbaga, kung ano yung mangyayari bukas, tignan na lang natin. So, hindi na lang tayo makisiguro or hindi na lang tayo mangako, titignan na lang natin kung ano yung mga pwedeng mangyari. Kasi nasa point kasi siya dito of waiting for the next thing na mangyayari or waiting for the enlightenment or something like that. So, siguro isa na din dito is yung parang ano yung nangyari sa kanya noon with the ex is yung parang medyo hindi talaga maganda yung mga pinagdaanan nilang dalawa. And feeling mo siguro na itong person mo ngayon has already learned from his lesson. Parang this time around is hindi niya na siguro talaga balikan yung ex niya because of sa hindi nila talagang so totally na pagkakaunawaan before, sobrang nag-away until nag-decide na talaga maghiwalay. So, parang feeling ko, nakikita mo sa person mo or sa mga sinasabi niya sa'yo is may hope itong relationship na to dahil he or she learned from his or her mistakes in the past, and this time around, this relationship is different from the past at gagawin ko itong mas maganda at mas masaya or mas buo yung pagmamahalan. So, how about your person?
Honestly, ang nakikita ko dito sa kanya is, sabi ko nga, 'di ba, may past to siya. So, yung ano talaga dito, external influence that motivating them is family. So, might be yung ex niya na to, meron to silang, baka married to sila, meron silang family. So, gusto niya talaga na happy yung family niya, mga anak niya. Mahal niya kasi yung anak niya or mga anak niya. May past to siya. And kung ano ang mga magiging desisyon, parang yung pipiliin niya pa din yung pamilya. Mabuo yung pamilya ulit. So, lalo na nandito pa yung past person na still, they are still connecting. Maka nagco-parenting to sila para sa mga bata, para lang hindi makapag-isip na ano-ano man. And baka you are aware of that, pero you are not aware that there is still a hope sa kanila na pwedeng maayos pa silang dalawa. Baka yung mga sinasabi niya sa'yo, co-parenting na lang and wala na. So, And I can see here kasi in the future, magkakaroon sa'yo ng clarity lahat-lahat. So, I think yung pinaka reason kung sakali man hindi kayo magkakatuluyan ng person na to is the responsibility na meron yung person na to sa past niya. Magkakaroon kasi sa kanya dito ng realization or awakening about sa mga nagawa niya din kasalanan sa past person niya. Kumbaga, sa una nakikita ko, medyo madja-juggle talaga tong person na to between you and this other person. Madja-juggle siya. Minsan dito siya sa'yo, or minsan dito din siya sa ex niya. And then, come to the point na makakaramdam ka na dito kasi ng coldness at pagbabago sa person na to. So, might be this is like from present to the future. So, makakaramdam ka na ng pagbabago sa person na to. Parang feeling mo cold, nagiging cold na siya. And dito ka na makakaramdam na baka may cheating na nangyayari sa relationship namin dalawa. And magkakaroon din to talaga sa kanya kasi ng realization na mali yung mga ginagawa ko. Kaya dahan-dahan siya niyang ayusin ang lahat ng ito. So during na meron pa kayong relationship, lalabo na yung mga plano ninyong dalawa. And feeling ko sa part mo, Dito. Magiging smart ka in a way, having that confidence to know the truth about what is really happening. And then, doon magkakaroon sa'yo ng realization or clarity about what is really happening sa relationship ninyo. So, there is a possibility na naiipit na pala itong person na to sa sitwasyon and hindi siya makabitaw-bitaw sa'yo nung una, could be because of sa mga pinapakita mo sa kanyang pagmamahal, support, and everything na baka you're also helping this person, pinapautang mo ba to, you're giving material things, supporting this person, always there for this person, showing this person true love and happiness and hopes in the future, success in the future, is gusto niya yung mga idea na yun eh. Gusto niya to. Ang problema lang sa kanya, yung pagiging father niya could be sa mga anak niya. And ito kasi yung parang, ito pa rin yung, paano ba? Ganito pala. Ito pa rin yung nagmo-motivate sa kanya, family. So, yun yung problema. Kaya nga sa kanya, gustong-gusto ko yung mga nangyayari at gustong-gusto ko yung sinasabi, yung mga kwento mo about ito yung gagawin natin sa future, ito yung magbi-business tayo ng ganito, mga ganito. Gusto ko yun kaya nakikisang-ayon din siya dito sa ano yung napoprovide niya sa relasyon ninyo. At dahil sa ano yung napoprovide niya, ano yung napoprovide mo sa relationship ninyo, is you are both the same because he also want this situation. Ang problema lang sa kanya, di ba dito, parang nag-iisip siya eh. Nag-iisip siya dito na wait lang, I need the time to think, to have some clarity. Ito na ba yung right path na tatahakin ko or babalik ako sa past ko? Gusto ko na munang hanapin yung sarili ko kasi nga might be this person is married and may past situation to siya. So, at this, sabi nga, present to future, na might be in the future, doon na siya, doon na yung parang magkakaroon kasi sa kanya ng realization na mali yung mga ginagawa ko sa pamilya ko and dapat ayusin ko to. And makabibigyan ka din ng clarity nito about the truth, about the truth, <laughs> about them with the ex. And nakikita ko kasi ayusin niya yung sa kanila. Ayusin niya yung sa mag-effort talaga siya dito. Kaya nga dito sa ano, dito sa External influence. Waiting lang siya sa mga pwedeng mangyari sa inyo. Siguro as a point siya na kung nagkakwento-kwento kayo is like, gusto, parang sumasang-ayon siya sa mga gusto mong mangyari sa relationship ninyo, pero hindi siya nagbibigay ng sarili niyang opinion or sarili niyang plano para sa relasyon ninyo. More on, "Oh yeah, maganda yan, okay yan, sige," ganyan. Pero tignan lang natin kung anong mga pwedeng mangyari. Wag lang natin siguraduhin siguro kung ano yung mga pwedeng mangyari in the future. Matagal pa naman to, mga ganyan mga bagay. Hindi siya totally nagbibigay na, "Yeah, sure ako 100% ito yung gagawin din natin, ito gusto ko mangyari." Kasi, yun sa kanya kasi, possible pa kasi magkabalikan pa sila ng ex niya. So, I can see signs on your person side. Could be a Capricorn, Aquarius, Taurus, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces. Your sign could be Cancer, Scorpio, Pisces. You might also be dealing with an Aries or may Aries sa placement niya. And you could also be a Cancer or Capricorn or Pisces, or you might also be dealing with the Pisces. Aquarius, you might be Capricorn, as I said already. So, yun. Sun, Moon, Rising, Venus, Libra is also here on your side. So, that is my reading for you. Thank you and God bless.